Hello po, magandang araw po muli sa inyong lahat. Andito naman po muli ang inyong lingkod para mag-share ng konting kaalaman sa pagigitara sa aking mga followers. Dito naman po muli, ating sisimulan na po at sana po nasa maganda po kayong kalagayan. Tingin uli ha. Ayos tayo.
Ini power.
Ah. Tuloy mo lang ha. Yan po yung simpleng rhythm ng tupa sa mga nag-aaral pong magitara, sa mga baguhan. Ito po yung simple, simple lang kung paano po ang pag-aaral ng pagkalabit sa gitara gamit ang tupang G, E minor, C at D. Ganito po, oh. Tingnan nyo lang po ang pagkalabit ng aking anak. Oh. Sige anak, ayusin mo. Ayan po.
Ganito lang po muna ang inyong gagawin. Pababa lang, pababa lang ang pulpit. Kapag ka po medyo nasasanay na kayo, pwede nyo pong gawin yung uh, up and down. At yan po, yan po yung simpleng simpleng rhythm lang po yan. Uh, pagka nag-aaral po kayo mag-gitara, yung mga baguhan po, para po ito sa mga baguhan lang. Ganun lang, simple lang. O, ulitin ko po, ako na po ang kukulubit, kakalabit. Oh. Ganyan po, ganyan lang po kasimple. Sa mga nag-aaral po, yung mga bago. Pagka medyo sanay na po kayo, medyo, medyo mabilis. Yan lang po ang aking naibahagi sa araw na ito. Sana po ay nagustuhan nyo po yung mga nag-aaral lang po. Uh, ang mga mensahe ko lang po sa inyo, uh, tuloy lang po kayo. Tuloy lang po ang inyong pag-aaral. Think positive at uh, huwag po kayong susuko kahit medyo masakit na ang kamay. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking maliit na maibabahagi. Salamat po.